Viral ngayon ang video kung saan nakunan ang insidente ng di umano'y pambabastos sa aktres na si Francine Diaz ng banda namang Orange and Lemons habang nasa isang event sila nitong April 30 lang ng gabi. Makikita sa nasabing video na habang nagsasalita si Francine Diaz at habang nagsisimula na siyang mag-perform ay nagpapatugtog randomly ng gitara yung banda o nagsa-soundcheck na para bang kina-cut off nila si Francine. Ang kwento sa nasabing insidente, tinawag na ng organizer ang pangalan ni Francine Diaz para mag-perform na siya sa stage. Kaso nga lang expected pala ng Orange and Lemons na sila na yung magpe-perform, kaya naman tila kinut off nila si Francine. Makikita ang medyo pagkainis ni Francine dahil parang nabastusan siya sa ginawa ng banda. Sa bandang huli ay tinawag ng Orange and Lemons si Francine Diaz na sumingit daw sa kanila na dapat sila daw ang unang magpe-perform. Ayon nga sa band member na ito, para sa mga artists kasi dapat 11 pa kami dito. So sana naman walang sumisingit. Yun lang, respeto lang ba? Inakusahan ng mga netizen si Francine Diaz na pinasingit ng organizer para matapos daw ito ng maaga at makauwi na agad. Special treatment daw dahil isa siyang sikat na artista. Ayon nga sa nagpakilalang staff ng event, hindi namin alam kung sino po ang susundin namin. Nasa program po lahat na last po si Ma'am Francine, pero siningit po ng manager ni Ma'am Francine na siya unahin kahit hindi po nila nasabihan ang Orange and Lemons. Pero depensa naman ng mga fans ni Francine Diaz, hindi umano sumingit ang aktres sa nasabing performance. Parehas na umanong na-delayed ang performance ni na Francine Diaz at Orange and Lemons, kaya naman nagkaroon ng confusion kung sino talaga ang mauuna. Bukod pa doon ay late daw dumating yung Orange and Lemons sa venue, kaya nagkanda loko-loko daw yung schedule. Ayon nga sa netizen na ito, dapat 8 p.m. nag-start na ang band, pero ang tagal nila, 1 a.m. na lang, kaya pinauna na ng organizer si Francine kasi ang tagal na nilang naghihintay. Ang band na ang late, sila pa ang di rumispeto. Ayon naman sa isa pang netizen na umattend ng event, yung organizer daw ang may kasalanan ng nasabing insidente. Magulo daw ang pagkakaayos ng mga magpe-perform, kaya naman na-delayed na ng na-delayed. Yung mga call time nila ay naurong na ng ilang oras, kaya naman uminit na ang ulo ng mga artist na magpe-perform. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Baka may miscommunication between the organizer and Francine. Mukha kasing pinasalang si Francine para walang dead air habang nag-aayos pa yung banda. So dahil pinasalang siya, baka inakala ni Francine na magpe-perform na siya. Organizer's fault ito, clearly. But there is also a fault sa artist, which is Francine. Usually they are given a brief na itong part na to sa program, saka ka papasok at ito gagawin mo. She could have questioned or asked permission to the band or its manager na kung pwede ba siya singit or what, kasi they have the right since they are part of the show and occupies the slot originally. Francine could have done better here. Orange and Lemons doesn't deserve this treatment. Buti na lang professional si Sir Clem, lalo na head siya ng Lily Stars Records.